Baguhin ang ibig sabihin ng Marites, bagkus gamitin ito para sa kabutihan, lalo na sa pagbahagi ng totoo, kapakipakinabang at empowering ng mga impormasyon. Ito ang paalala ni South Cotabato Provincial Information Officer Rudy Menea sa mga dumalo sa Population Congress sa Koronadal. Sinabi ito ni Menea kasabay ng pagpresenta nito sa communication strategy na Media Access and Relevant Information that Leads to Effective Services o Marites. Ayon pa kay Menea, isinusulong nito ang tamang paggamit ng media sa pagbabahagi ng makabuluhang mga impormasyon. Ipinaalala pa ni Menea sa mga participants sa Population Congress ang kahalagahan ng komunikasyon sa paghatid ng serbisyo sa publiko. Binigyan diin pa ni Menea na ang impormasyon ay hindi lang kapangyarihan kundi ito anya ay nagbibigay din ng mga oportunidad, suporta at pag-asa sa mga komunidad. Kaya ang mga participants sa mga malalayong lugar na walang access sa internet ay nabigyan din ng portable radio sets. Ito ay upang manatiling updated sa mga announcement ng gobyerno. Ang katatapos lang ng Population Congress ay dinaluhan ng mga women leaders at population workers sa South Cotabato. Pinag-usapan ng mga ito ang population management, reproductive health at mga adbokasiya sa komunidad. Layo nito na mapalakas pa ang partisipasyon ng mga kababaihan sa pagsulong sa kapakanan ng bawat pamilya at mga inisyatibo para sa population development. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.